Yes, good morning guys. Pag galing kayo ng Wasaga Beach or Blue Mountain sa Collingwood, so madadaanan nyo tong isang farm na meron din silang market dito. At meron silang mga paninda rin. So anyway, pupunta tayo sa may likod ng backyard nila. Meron doon na small farm na chicken. Tingnan natin kung ano yung nandoon sa may manukan. Ayan. Pwede palang bumili ng 25 cents na patukan ng mga manok. Meron din silang washroom dito guys kung gusto nyong gumamit. So ayan, yung binili na pagkain ng mga manok, pinapatukan na ni Mrs. So kung meron kayong mga anak, maliliit o mga bata, dalhin nyo dito. Sigurado akong mag-enjoy sila. Okay, papasok tayo sa loob ng market nila. Yung sinasabi dun sa labas na nakita natin kung ano yung meron sa loob. Alright, nandito na tayo sa loob. Kung kayo ay mahilig sa matamis, marami dito guys. Ayan, oh. Then meron din silang frozen goods. May chocolate din dun sa dulo. At meron din silang mga seasoning sa mga pagkain. Ayan. Oh, ba meron ding bakery sa loob guys. Oh, kaya may mga tinapay na display dito. So meron din silang yogurt. Meron cheese dito sa fridge. Then meron din silang mga vegetables. Ayan. Yeah, so ito yung lahat ng mga paninda nila dito sa loob guys. Marami kayong pagpipilian. So anyway, let's go na sa farm. Doon sa may pupuntahan talaga namin. So pag galing ka doon sa may market nila, so it takes like 3 minutes driving then. Then yun, bumaba na sila. Yeah, so Sunday ngayon, walang masyadong namimick up. So kung gusto mo ng fresh talaga, so punta ka dito. Tsaka ikaw na rin mamimitas, pero medyo mura kaysa yung bibili ka na doon sa may tindahan. Yeah, so ito guys. Yeah. Kasi seasonal din to guys, ha. Pagdating ng August hanggang September ata. So bukas na sila, pwede nang mamitas ng blueberries, tsaka may corn din sa kabila.
Pwede rin kumain ka na dito. Sarap.
Pwede ka rin tumikim dahil namimili rin ako kung alin yung mas matamis.
Yeah. Ayan. Meron pa dito, oh.
So medyo maaga-aga pa kami kaya wala pa masyadong namimitas. Siguro mamaya marami-rami na. Ayun.
No, puro hinog na. Maganda, no? Lalaki.
Dali kayo.
Yeah. So, madali lang mapuno itong ano nga namin ngayon. Yeah. So, ito, yung naka, ano pa sa ilalim. Nakahandusay na. So, meron. Ilang bag kaya ang dala namin. So, can I put this one there, love? Love?
Huh?
Can I put this one?
Yeah.
Yeah. So, ayan. Ayan, pag napuno to, titimbangin to. Yeah, kung magkano aabot.
Puno dari akong pao
I don't know.
Ayo basket usa.
Basket. Okay. Hingi pa raw kami ng isang basket para mas marami-rami. Okay. So magkano ba yung isang basket?
Magbayad man ka ng basket. $1 na ba ito? Kape.
Yeah. May bayad daw $1 eh. Yan, dito magbabayad. So bibili lang ako ng ano guys. Ng yung box. $1. Hello, how much the basket? $1, right?
$1.25.
Okay, we need one more. So okay. $1.25. Thank you. Yan. Yan, mayroon nang umalis. Nakabili na rin. Tapos na rin yung mag-ano. Yeah. So ito guys, kinuha ko. $1.25. Ibayad pala yung ano, basket dito. So ito, punuin mo to. Kung magkano yung timbang, yun ang babayaran mo. Okay. Medyo wala pa sa kalahati yung napitas ko ah. Kailangan bilis-bilisan ko dahil dumadami na rin yung mga tao. Nagsidatingan na rin. Kasi medyo tanghali na guys.
Here, Ma. I got a new basket.
Pagka hinog lahat, madali lang mapuno yung basket mo dahil hindi ka na mamimili. Kung gusto mong mamili talaga kung ano yung matamis tsaka hindi matamis, medyo matatagalan ka nga lang.
Oh, Charlie's blueberries.
Isa. Here, here, sit down. Ay, kanang. Kuan.
Nagka-video kay puno na po akong kuan.
Okay, so guys, tapos na. Yan, puno na yun sa kanila. Yung isa, puno na rin. Puno na rin yung sa akin. Yeah, so titimbangin to. Ewan ko kung ilang pounds to guys. Ewan ko kung pipika pa sila ng mais. Yan, oh. Kaya lang makati kasi yung mais eh. Mga dahon.
Papa will.
Bantay na ako na eh. Okay. So, pipika daw sila ng mais.
So yeah, you can show these guys
Hindi na ako sasama doon. Yeah.
But the blueberries are the same. You just start them down at the orange flags, get them halfway down in there at least.
Tayin ko na lang dito.
Like the orange flag, right?
Okay.
Like same as yesterday. Yeah, same thing.
Okay.
Go in and start halfway down because it's loaded.
We get corn?
Yeah, she's always going to show you where it is and how to pick it.
Okay. Okay, sir. Thank you. So, yun yung mga nagbabantay rito, yung naka-red. Yeah, busy sila ngayon. So, ito na lahat. Tsaka yung mga mais, yung kinukuha pa yung pera ni Mrs. Yeah, so babayaran na namin guys. Ito.
Okay. Now.
Okay. You guys open every day or just weekends?
Every day.
Every day, yeah.
98 cents.
So you have honey here too, eh? Honey from your market.
Yeah, At the store.
Oh, the store. Oh, not here. So anyway. Yeah, okay na. So 130 something. So ciento, mahigit sandaan din. 130 something. So mahal din pala to. Okay. That's it. So anyway guys, that's it. Yeah, madadaanan nyo to pagpunta kayo ng Collingwood, pupunta kayo ng Blue Mountain or anong resort man pupuntahan nyo doon, hotel. So even though pauwi kayo, kung saan man kayo uwi, Toronto or somewhere else, so madadaanan nyo talaga to. Kung gusto nyo pumitas ng blueberry na presko, yeah, papasok kayo doon. Yung mga sinabela namin, may corn doon, blueberry. Then dito naman sa loob, may makikita kayo doon sa likod ng tindahan nila. May mga manukan doon, yung mga manok na kakatayin lang. Yeah, so pumasok ko kanina doon, yung mga paninda nila, yeah, meron mga pastries, may bakery din. Marami din mga matatamis doon at saka may mga gulay. Yeah. So anyway, so I hope na meron kayong nakuhang idea kung gusto niyo pumunta ng Collingwood. So that's it for now guys. So thanks a lot. I hope you enjoyed this video. Okay, see you in my next vlog. Bye.